Hello mga kaisla, for today's video, manginginas kami dito sa Bandila Beach sa bayan ng Cagayancillo.
Let's go! Kaya no. Ito sa ime, yung mercury kay malaki-laki to.
Oh, hindi na. Akin na lang yan ang balde.
Yeah, akin nga to.
Ay, hindi. Tama pala, tama. Ay, mabigat pala yan.
Ayun ang may crab sa ilalim ng bato.
Si Miss Pauli, para may alaga. Ayun, may crab sa ilalim din.
<laughs> Sige, kaya mo yan, G-Boy. Hindi kasi ganyan manghuli niyan. Dapat dalawang kamay, kabilaan.
Mukha mo to. Ito, ito.
Ilagay ko sa ano, tubig. Kala ko ba siya?
Siksik na, boy.
Wala na. Tumago na.
Wah!
Di ba?
Para kaya ano?
Okay. Samot eh, kay may talabat eh. Ipabukain mo, sige, ipasok mo ang kamay mo.
Ito, kaliit.
<laughs> Yung malalaki lang kunin.
Okay na to. Alagaan ko.
Dalay mo sa kalasagin.
Hindi ko sa halaman ni Lula.
Hindi ganyan, Aki.
Galap lang yun.
Nakakuha na nga si Kuya Jinggoy, oh.
Saan?
Ganyan. Gaya mo lang ginagawa niya, huwag mong laliman.
Kakuha na ko. Wala mo lang. Ay,
Si Putput wala pang nakukuha.
Bakit wala man dito? Puro lang. Ano, ito ah, malaki.
Yun. Yung maliliit daw, dadalhin ni ate sa kalasagin, alagaan niya.
Daddy.
Tingin. Wow, o, si Aki mayroon na.
Lawan dito.
Yung others, wala pa talaga. Wala kang ulam mamaya.
Wah, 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 wah. Wah!
O, nakadalawa na si Aki.
Wow.
Ito, ang tawag namin dito ay basala. Madalas kapag ka amihan, panahon ng amihan, inuulam namin to. Masarap to siya sabawan.
Wala man. Wala man.
Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog eh.
Ito. Ayan no. Ilagay na lalagyan pag malaki.
Dami na.
Wala pa nga ako nakukuha. Hanap lang ako pwesto. Hanap ako pwesto. Doon?
So ayan, habang busy sila dito, nandun naman yung iba sa malayo.
Gumagalaw.
Check natin.
Gumagalaw. Totoo. Dito. Gumagalaw. Ito, oh. Baka maano yan. Oo, yan. Wala pa ako hanap. Bulate. Bulate. Ah, grabe na ang lalim natin. Nakakita sa bulate. Saan? Wala, parang may bulate dito. Oh. Ikaw yan? Papansin ko dyan. Wala, may na. Tabunan ko na ito. Palit na ako ito. Maghanap ka na. Ay, maya, may maghahanap sa'yo.
So, tingnan natin yung kanilang mga naipon. Ayan. May pang-ulam na kami mamayang gabi.
Mamayang gabi o ngayong araw?
Mamayang gabi. Maraming salamat sa panonood. Paalam!